Ayan, punta tayo sa Annjoline. Ito yan. Buhay pa ba? Uy, buti pa tong Annjoline, buhay pa rin. Ayan, oh. Tingnan natin magkano na entrance. Ayan. Annjoline Resort. Uy, yun pa rin ang itsura niya. Ah, pero may nabago ito. Oh. Dati wala yan. Open yan, open. Ano kaya yung building na yan? Open 8 a.m. Ayan. Annjoline Resort. Arellano Avenue, Barangay Balot, Orani, Bataan. Ayan ang presyo. Entrance fee. Adult 80, children 60. Electricity charge 50. Para sa magdadala ng speaker, rice cooker, electric fan. Okay na, pwede na rin. Lahat po ng papasok ay may bayad. Cottage 300, 700, 1,000. Oh, may mili doon. Ito sila, open 8 a.m. Close 5 p.m. lang. Hanggang 5 p.m. na lang sila. Ayan, di tayo pwedeng pumasok. Check natin kung makapasok tayo. Sana papasukin tayo ni ate. Maghintay-hintay lang tayo saglit dito sa labas. Dito lang tayo sa labas. Hindi natin. Ayan, dito magbabayad. Okay. Ayan lang. Hindi siya nagbago lang itong building. Dati wala. Pero yung ano, yun pa rin, yung sa pool. Hindi tayo makapasok eh. Ayan yung pool, yan pa rin. Ayan. Ewan ko lang kung may nadagdag. Pero yung slide, parang yan pa rin. Yung 1990s, ganun pa rin. Okay. Okay, pinapasok tayo. Ito, dito yung cottage dati. Oh, ayan. Ito kasi dati cottage to, di ba? Ayan. Ayan. Ah, may aso pala doon. Dito tayo. Ayan, no? Ah, yung CR, yung pala yun. Diyan pa rin yung CR dati, oh. Ayan. Ayan yung pambata. Ayan yung pambata, oh.
Ah, hindi pa nabago. Yan pa rin. Tapos, dito kami nagpa-picture. Ay, ito cottage pa rin siya, oh. Ayan, cottage pa rin siya, oh. Kaya lang, sarado na yung sa kabila.
Diyan naman kami nagsayaw.
Yung slide, yung pa rin. Ayan. Yung swimming pool. Ito yung cottage, oh. Uy, matagal na to, oh. Ayan. Ayan. Ayan pa rin yung slide. Oh. Parang bumaba. O, tumangkad lang ako. <laughs> Ayan. Ayan pa rin, oh. Oh? Ikutin natin, ikutin natin. Ayan, tayo naliligo, oh. Tingnan natin. Dito, ito yan, yung 50 peso. Ayan. Ayan, maganda doon, malaki-laki. Ayan. Ayan, tingnan nyo, oh. Oh. Tingnan natin isa. Uy, mainit. Kailangan magpayong. Ayaw mag-slide. Ayan. Ganun pa rin. Ayaw nila. Ayan. Ay, yan, palabas na tayo. Mainit kayo. Ay, sarap mag-swimming. Walang pagbabago, yung pa rin yung swimming pool. Pero yung Predily, wala na. Ito na lang natira. Yung Annjoline. Oh. Op, labas na tayo. Yan. Ay, may tindahan na dito. Thank you po. Okay, see you on YouTube. Bye-bye.